Nararamdaman mo ba na may mga taong minamaliit ang halaga mo kahit alam mong malalim ang intensyon mo sa buhay? Ito ang sandali kung saan kailangan mong tahakin ang landas ng katahimikan at lakas na hindi kailanman sumisigaw pero naririnig ng lahat. Sa mundong puro ingay, ang tunay na respeto ay hindi hinihingi kundi nalilikha mula sa presensya na hindi matitinag. Ito ang simula ng pag-angat mo bilang isang taong may bigat ng loob at linaw ng direksyon. At dito magsisimula ang pagbabago. May isang kasabihan mula kay Marcus Aurelius na nagsasabing ang tao na nagtataglay ng kapayapaan sa loob ay hindi kailanman nagiging alipin ng ugong ng paligid. Ito ang paalala na ang tunay na respeto ay nagmumula sa karakter na hindi nabubura kahit ilang hamon ang dumating. Walang mas malakas na pangungusap kaysa sa kilos na matatag. Walang mas malinaw na mensahe kaysa sa pamumuhay na may dangal. At walang mas malaking hakbang kaysa sa paghubog ng sarili bago humarap sa mundo. Kapag natutunan mong manindigan sa sarili mong prinsipyo, agad itong nararamdaman ng mga tao sa paligid mo. Hindi mo na kailangang magsalita ng malakas para mapansin. Ang presensya mo pa lang ay sapat para maramdaman ng iba na hindi ka nilalaro at hindi ka basta-basta. Ang bawat galaw ay nagiging patunay ng disiplina. At ang bawat desisyon ay nagiging marka ng respeto. Sa paglalakbay na ito, mauunawaan mo na ang tunay na halaga ay hindi sa dami ng sinasabi mo kundi sa lalim ng pinipili mong gawin. Dito maaninag ang kalakasan na hindi maitatanggi. Dito lalaki ang espasyo ng paggalang na ibinibigay sa iyo. At dito huhubog ang sarili mong pamantayan ng dignidad. Ito ang sandali kung kailan sisimulan mong itaas ang antas ng iyong pagkatao. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at pakishare na din ito sa iyong mga kaibigan at tayo nang baguhin ang pananaw natin sa buhay. Marami pang aral ang darating, marami pang hakbang na palalalimin at marami pang prinsipyo ng mga sinaunang pantas ang magpapaangat sa iyong pagkatao. Simulan na natin ang bagong bersyon mo. Number one. Magpakita ng tahimik na kumpiyansa. May uri ng lakas na hindi kailangang ipagsigawan para mapansin ng mga tao. Ito ang presensyang payapa pero matatag. Ito ang karakter na hindi nagmamadaling patunayan ang sarili. At ito ang unang bagay na nagtatakda ng tono ng paggalang ng iba sa iyo. Ang tahimik na kumpiyansa ay nahuhubog kapag natuto kang harapin ang mga parte ng sarili mong hindi komportable. Dito lumalalim ang pag-unawa mo sa sariling kapasidad. Dito humihina ang takot na maaring sumira sa loob mo. At dito lalo kang tumitibay kahit hindi mo ito ipinagmamalaki. Kapag ang kumpiyansa ay nakabatay sa disiplina, nagiging matatag ang pundasyon nito. Hindi ito natitinag ng papuri o puna. Hindi ito nauubos kapag hindi ka napapansin. Patuloy itong lumalago habang patuloy mong pinipiling gumawa ng tama. May mga taong agad na nagbabago ang pagtrato kapag naramdaman nilang hindi ka madaling galawin, hindi dahil mayabang ka, kundi dahil malinaw ang hangganan na hindi mo kailanman binabago para lang magustuhan. Iginagalang nila ang katatagan na hindi mo ipinapakita para magpa-impress. At dito makikita ang tunay na bigat ng pagkatao. Kapag hindi mo hinahabol ang pagtingin ng iba, mas lumalakas ang presensyang taglay mo. Kapag buo ang loob mo kahit walang pumupuri, mas tumatapang ang karakter mo. At kapag payapa ang puso mo sa gitna ng ingay, kusa kang kinikilala ng mundo bilang taong karapat dapat igalang. Number two, sabihin ang totoo sa paraang payapa. May kakaibang bigat ang taong nagsasalita ng diretsyo pero hindi pa bigla-bigla. Ito ang anyo ng katapatan na hindi nakakasakit ng walang dahilan. Ito ang tinig na hindi nagtatago pero hindi rin nang aangkin ng atensyon. At ito ang paraan ng komunikasyon na mabilis kinikilala ng mga tao bilang tanda ng respeto. Kapag natutunan mong magsalita ng malinaw, nagiging mas maayos ang mga ugnayan mo. Hindi ka natatakot magsabi ng kailangan sabihin. Hindi ka rin lumalampas sa hangganan para lamang makakuha ng pabor. May balanse sa bawat salitang binibitawan mo. Ang katotohanang sinasabi sa tamang paraan ay nagiging sandata ng paninindigan. Hindi ito nagiging dahilan ng alitan. Nagiging gabay ito para sa mga taong kausap mo. Nagiging simbolo rin ito ng pagkataong may direksyon. May mga tao na agad kang nirerespetong kausap kapag alam nilang malinaw ka magsalita. Alam nilang hindi ka nagbubuo ng kwento. Alam nilang hindi ka naglalagay ng kulay sa sitwasyon. At alam nilang hindi mo sinusugal ang integridad mo para sa kaginhawaan. At dito umuusbong ang reputasyong may bigat. Kapag ang salita mo ay pare-pareho sa gawa mo, lumalalim ang tiwala ng iba. Kapag ang tinig mo ay hindi nagbabago kahit may presyon, tumitibay ang pagtingin nila sa iyo. Kapag kaya mong maging tapat ng hindi mabigat sa dibdib ng kausap mo, nagiging likas sa kanila ang pagrespeto sa iyo. Number three, panindigan ang mga limitasyon na itinatakda mo. May lakas na mas mataas pa sa tapang. At iyon ay ang kakayahang magsabi ng sapat na. Ito ang kapangyarihang pumili kung hanggang saan ang kaya mong ibigay. Ito ang uri ng hangganang hindi binabanggit ng malakas, pero malinaw na nararamdaman. At ito ang unang hakbang tungo sa pagrespeto mula sa mga tao sa paligid mo. Ang pagtatakda ng limitasyon ay hindi pagiging malamig. Ito ay proteksyon sa sarili mong enerhiya. Ito ay paggalang sa oras at kakayahan mo. At ito ay pag-unawa na hindi ka pwedeng ubusin ng mundo. Kapag malinaw ang limitasyon mo, Nagiging maayos ang paraan ng pakikitungo sa iyo. Hindi ka basta hinihila kahit saan. Hindi ka basta inuutusan ng walang konsiderasyon at hindi ka tinatratong parang lagi kang available. May mga taong nagiging mas maingat kapag alam nilang may pinaninindigan kang malinaw. Nakikita nilang hindi ka madaling mapaikot. Nakikita nilang hindi ka naglalambing para tanggapin. Nakikita nilang may mga linya kang hindi nila maaring tawirin. Sa ganitong uri ng lakas, nagmumula ang tunay na respeto. Kapag kaya mong ipaglaban ang espasyong kailangan mo, nagiging mas malinaw ang halaga mo sa mata ng iba. Kapag hindi ka sumusuko sa presyong ibigay ang hindi mo kayang ibigay, lumalalim ang dignidad mo. Kapag ang kapayapaan mo ay inuuna mo, kusang tumatayo ang sarili mong presensya bilang taong may bigat at direksyon. Number four. Pumili ng mga gawa na mas mabigat kaysa salita. Mas mabilis iginagalang ang taong inuuna ang kilos kaysa patuloy na nagpapaliwanag. Ito ang anyo ng disiplina na hindi kailangan ng pag-aangkin. Ito ang karakter na nakikita sa galaw at hindi lang sa sinasabi. At ito ang pundasyong madalas hindi napapansin pero agad nararamdaman ng mga tao. Kapag inuuna mo ang gawa, lumalampas ka sa mundong puro pangako. Hindi ka natatali sa pagdedepensa ng sarili mo. Hindi ka rin nagpapalakas ng loob gamit ang mga salitang walang kasunod. Mas pinipili mong ipakita ang kakayahan mo sa tahimik na paraan. Ang taong may konkretong aksyon ay may bigat na hindi mabubura. Nagiging malinaw sa iba na kaya mong panindigan ang sinasabi mo. Nagiging maayos ang reputasyon mo dahil sa konsistensya. Nagiging mas matatag ang tingin nila sa iyo dahil nakikita nila ang resulta. May mga tao na agad nagbabago ang pagtrato kapag nasaksihan nila ang disiplinang walang palusot. Alam nilang hindi ka nagpapakita ng tapang sa salita lang. Alam nilang hindi ka umaasa sa impresyon para kilalanin. Alam nilang mayroon kang kakayahang kumilos sa oras na kinakailangan. Sa ganitong paraan, unti-unting tumitimbang ang presensya mo. Kapag ang ginagawa mo ay mas malakas kaysa anumang paliwanag, nagiging mas malalim ang paggalang ng iba. Kapag ang disiplina mo ay nakikita sa araw-araw, mas lumalawak ang tiwala sa pagkatao mo. Kapag pinipili mong kumilos kaysa magkwento, nagiging malinaw kung bakit kinakailangan kang igalang. Number five. Panatilihin ang katahimikan kapag hindi kailangang magsalita. May kapangyarihang dala ang taong hindi agad sumasagot sa bawat hamon. Ito ang uri ng katahimikang hindi nangangahulugang mahina. Ito ang anyo ng pagpipigil na nagpapakita ng lalim ng pag-unawa. At ito ang presensyang nagiging mabigat kapag ang iba ay puro ingay. Kapag marunong kang manahimik, nagiging malinaw ang pag-aaral mo sa sitwasyon. Mas nauna ang pag-obserba kaysa ang pagreaksyon. Mas nauna ang pag-unawa kaysa ang pagpatol.
Mas nauuna ang linaw kaysa emosyon. Ang kontrol sa salita ay tanda ng isang taong may hawak sa sarili. Hindi ka nagpapadala sa bugso ng damdamin. Hindi ka nagpapakitang kailangan mong manalo sa bawat usapan. Hindi mo rin inaaksaya ang lakas sa mga bagay na walang kabuluhan. May mga taong mas nagiging maingat kapag ang reaksyon mo ay hindi pa bigla-bigla. Nakikita nilang hindi ka madaling ilihis ang atensyon. Nakikita nilang hindi ka pinapaikot ng galit o pangungulit. Nakikita nilang ang katahimikan mo ay hindi kahinaan kundi disiplina. Sa ganitong asal lumilitaw ang tunay na bigat ng iyong presensya. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mong dila, mas lumalalim ang tingin ng iba sa karakter mo. Kapag hindi ka nakikipag-ingay sa mundo, mas nangingibabaw ang lakas ng loob na hindi nakikita sa salita. Kapag pinipili mong maging payapa sa gitna ng kaguluhan, nagiging natural para sa mga tao na magbigay galang sa iyo. Number six. Kumilos ng may konsistensya kahit walang nakatingin. May bigat ang taong pare-pareho ang ginagawa kahit walang umaapir o pumupuri. Ito ang ugali ng mga hindi umaasa sa palakpak para maging determinado. Ito ang disiplina na nag-uugat hindi sa atensyon kundi sa layunin. At ito ang isa sa pinakamalakas na dahilan kung bakit mabilis kang iginagalang. Kapag ang gawi mo ay hindi nagbabago, depende sa taong nanonood, nagiging malinaw ang integridad mo. Hindi ka gumagawa dahil may makakakita. Hindi ka nagpapakitang gilas para lang magmukhang masipag. Mas pinipili mong kumilos dahil ito ang tama. Ang konsistensya ay nagpapakita ng tibay ng karakter. Sa bawat araw na inuulit mo ang mabuting gawain, mas lumalalim ang pundasyon mo. Sa bawat pagsisikap na hindi mo ibinabandera, mas gumaganda ang reputasyon mo. Sa bawat gawaing hindi mo ipinagyayabang, mas tumitibay ang pagtingin ng iba sa iyo. May mga taong mas nagiging maingat ang pagtrato kapag nakikita nilang hindi ka pabago-bago. Nakikita nilang hindi ka madaling bumitaw. Nakikita nilang hindi ka nagtatago sa takot o duda. Nakikita nilang ang dedikasyon mo ay hindi paimbabaw. Sa tuloy-tuloy mong kilos, nabubuo ang uri ng presensyang may bigat. Kapag hindi na kailangang himukin ka para gumalaw, lumalawak ang respeto ng tao sa sipag mo. Kapag hindi ka umaasa sa pansamantalang papuri, nagiging matatag ang karakter mo. Kapag konsistenteng nakikita sa gawa ang paninindigan mo, kusa silang nagbibigay ng paggalang na hindi mo kailangang hingin. Number seven. Magpakita ng respeto sa lahat ng tao. Ang tao na may kakayahang igalang ang iba kahit sa maliit na paraan ay agad na iginagalang din pabalik. Ito ang uri ng lakas na hindi nakikita sa taas ng tinig, kundi sa pagiging maingat sa kilos at salita. Ito ang karakter na hindi nagtatangi kung sino ang kausap. At ito ang pundasyon ng relasyon na nagiging matibay at tunay. Kapag alam mong bigyan ng respeto ang bawat tao, mas madali kang makipag-ugnayan. Hindi ka nagiging pabigla-bigla sa pagtrato, hindi ka rin nagpapakita ng galit sa kapritso ng iba. Pinipili mong intindihin bago maghusga. Ang pagkakaroon ng respeto sa iba ay nagpapakita ng kontrol sa sarili. Hindi mo iniikot ang mundo para mapansin ng iba. Hindi ka nagpapakita ng kahinaan sa tuwing may hindi ka sang-ayon. Ito ay senyales na ang halaga mo ay hindi nakasalalay sa pagtingin ng iba. May mga taong agad kang nirerespetong kausap kapag alam nilang pantay ang tingin mo sa kanila. Nakikita nilang hindi ka mapagmataas. Nakikita nilang may timbang ang pagtrato mo sa salita at gawa. Nakikita nilang may integridad ka sa pakikitungo kahit sa maliliit na bagay. Sa ganitong paraan, nagiging malinaw ang kapangyarihan ng karakter mo. Kapag may kakayahan kang igalang ang iba kahit walang kapalit, lumalalim ang tiwala sa iyo. Kapag ang respeto mo ay hindi pinipilit, kundi kusang ibinibigay, mas mabilis ding bumabalik ito sa iyo. Kapag natutunan mong humawak ng sarili at bigyan ng halaga ang iba, nagiging natural ang paggalang na ibinibigay sa presensya mo. Number eight. Maging responsable sa lahat ng gawa at desisyon. Ang tao na tinatanggap ang bunga ng sariling aksyon ay agad na nagkakaroon ng bigat sa mata ng iba. Ito ang uri ng lakas na hindi natatakot sa pagkakamali. Ito ang karakter na hindi naghahanap ng palusot o ibang sisihin. At ito ang tanda ng paninindigan na pinapahalagahan ng kapwa. Kapag may kakayahan kang harapin ang resulta ng ginagawa mo, nagiging malinaw ang integridad mo. Hindi ka nagtatakip ng mali para lamang itago ang sarili. Hindi ka rin nagpapakita ng pagkukulang sa ibang tao para protektahan ang imahe mo. Pinipili mong maging bukas at tapat sa bawat desisyon. Ang responsibilidad ay nagiging sukatan ng tunay na lakas. Kapag nakikita ng iba na kaya mong humawak ng kahihinatnan ng gawa mo, lumalakas ang tiwala sa iyo. Kapag hindi ka natatakot magkaroon ng mali, nagiging mas matibay ang pagtingin nila sa karakter mo. Kapag consistent ang kilos at pananagutan mo, mas tumitimbang ang presensya mo. May mga taong agad nagbabago ang pagtrato kapag naramdaman nilang hindi ka pumapalag sa obligasyon mo. Nakikita nilang hindi ka nagtatago sa problema. Nakikita nilang hindi ka basta sumusuko sa harap ng hamon. Nakikita nilang ang mga desisyon mo ay may lalim at kahalagahan. Sa ganitong paraan, lumalakas ang respeto na ipinapakita sa iyo. Kapag tinatanggap mo ang lahat ng epekto ng ginawa mo, nagiging malinaw na may bigat ang karakter mo. Kapag ang bawat aksyon mo ay may paninindigan, lumalawak ang tiwala at paggalang ng iba. Kapag responsableng humaharap sa mundo, kusa kang nagiging tao na kinikilala at pinapahalagahan ng nakapaligid sa iyo.
Nararamdaman mo ba ang pagbabago sa bawat aral na ating tinalakay ngayong araw? Ito ang sandali kung saan maiintindihan mo na ang respeto ng ibang tao ay hindi ibinibigay ng basta-basta. Ito ay nakukuha sa paraan ng iyong kilos, salita at paninindigan sa bawat pagkakataon. Ang bawat hakbang na pinili mong tahakin, bawat desisyon na pinili mong panindigan, ay unti-unting bumubuo ng bigat ng iyong presensya. At ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng bawat gabay na ating tinalakay sa video na ito. Kapag pinili mong ipakita ang tahimik na kumpiyansa, magsalita ng totoo sa payapang paraan, panindigan ang limitasyon mo, unahin ang gawa kaysa salita, maging maingat sa katahimikan, kumilos ng may konsistensya, magpakita ng respeto sa lahat ng tao, at maging responsable sa bawat desisyon mo. Nararamdaman ng mundo ang bigat ng karakter mo. Ang mga prinsipyong ito ay hindi lamang para sa pansamantalang papuri o pansariling kapakinabangan. Ito ay para sa matibay at pangmatagalang paggalang na kusang ibinibigay sa iyo ng iba. Ito ang pundasyon ng pagkatao na hindi basta matitinag kahit sa harap ng pagsubok. At kapag ang mga prinsipyong ito ay nagiging bahagi ng buhay mo, kusa kang nagiging tao na kinikilala at pinapahalagahan sa bawat hakbang. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at tuklasin natin kung paano umasenso sa buhay. Marami pa tayong matutuklasan tungkol sa tamang pamumuhay, disiplina, at mga prinsipyo na magbibigay sa iyo ng lakas upang maging mas matatag. Ang paggalang at respeto ay hindi lamang para sa ngayon kundi para sa bawat yugto ng buhay mo. Simulan na natin ang bawat araw na may bigat, dignidad at malinaw na paninindigan. Ito ang hakbang tungo sa buhay na puno ng kalidad, respeto at tunay na tagumpay. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.